Sa mga ligbos ani ron. Pigado mo kay ligbos ron. Ay kay naagi namang ulan-ulan. Pigado man ron. Uy, hala. Kinsa man ron? Kol? Kol? Uy! Ikaw ba pre?
Pre.
Nung sa makadiri? Na makaslalom sa unsa ni gabihan no?
Wala ko kaulig balay.
Unsa? Ha?
Wala ko ulig balay.
Asa man ka gikan gabi?
Sampaan ko sa kusaho, pre.
Ano gikasabaan man ka?
Hubog ko gabi, pre.
Ah, mao na na ron. Tarong ba dai nga na? Nga hubog na pod day?
Dito ko gikan oh, diha ko niagi, pre. Anak ko diri, anak pa anak ko diri. Puhoy sa ko krali, pre, kay
Lingugngog pa.
Okay. Hangover ba?
Una lagi di ba?
Sandik ko ni, wa ko kasandik ini kape. Ah, tumba ko diri, pre.
Ah,
Wa ko ulig balay lagi, pre.
Maayo gani kay kape mo na sandigan.
Labi ato na ko sa mga diri.
Ay nangita gani kong ligbos unta. Usaw man lahi mong ligbos ako nakitan.
Tay pre, gituyo gis kay giyo na, pre, nga. Makitaan ko nimo diri, pre, ba.
Mo lagi ni ba? Asa mo ka na ato kagabi nga? Wala man ka nang hagad pud nga.
Dito ko sa kining nagrepere mig Bidarika ba.
Unya.
Tinahubog mo papauli inom lagi.
Mao lagi na ba? Sus. Nya ang imong asawa. Wala wala pa mo nakita.
Wala ko nasundo. Nauli kay ko gabi, wala ko kadayon sa balay.
Pantog ra perting sa banay imong asawa kagabi nang ipirting pangita.
Insa nga ayaw nagpuyo diri.
Na.
At mo ni adto ko diri. Nya dala na ko sa dina. Isa ra ka buok, pre. Mura ni oh.
Tanawa.
Isa ra ka buok sa dina akong dala, pre.
O tanawa nimo sa nina nga isaw nang nangagising man lagi ng dughan na naw.
Giko ni gabi may sa iya gabi gi giana ko may gabi gi kamras ko mayo.
Amaw na naron kay perti mga bulay guna god. Sige ginom dangin na guna. Pwede ra man ang inom ba lagsara ba?
Lami tagay, pre.
Ah, lami bitaw. Pero nga ang sao man ang lami ron karon tanawa naa ka diri sa lasang.
Labi ato di, pre. Pul mo ko kwarta be.
Ha?
Pul mo ko.
Ay naunsa may taon. Nangwa ra man nangita man gay tag ligbos gani unta karon wala man pa tag kwarta.
Pul mo ko kwarta, pre. Mularga ko Manila, pre.
Ah, larga Manila kalayo atong Manila. Uli asa to imong asawa dito imong anak ko.
Dili na ko muli, pre.
Gaya na uli, gisugog pa ni Otto. Uy! Ano lang sige magpanudlay diha nga ganiha ra magang gisugo nako. <laughs> Pagkali na diri kay wala tay makaon. Ala. Siya magkatawa na ka nga.
Pila ka oras akong hike?
Dali ba?
Dali mo diha. Ang tron.
Naa diha. Wa may dalang pinamalingki. Pantay lagi ng taon na ron. Karon ka lang.
Suklay dala. <laughs> Sige panuklay din taon na ani.
Karon na, pre.
<laughs> O tanawa, bisag dalan di kabalo. Tanawa. Tanawa. Oh, tanawa. Tanawa. Oh, tanawa. Ay, sige pangutana pati dalan, pangutanon pa. Mura magdili taga diri.
Dali na, dali na.
Naupaw na lang niyang buhok niya karon mangutana pagdalam sa gasa.
Karon na, pre. Tay lagi na ron, pre, tay lagi na ron.
Sa man nimo pinalit?
Ha?
<laughs> No, no.
Ano man?
Umo ko'y kwarta.
Badalang tika kita mo.